Guys, ganito na lang mukha natin ngayon. Nag-try tayo maglagay ng piluka sa ating
Pero yung Comelec ang bottom line po nito ay yung Comelec po ang uh, nagde-decide kung may karagdagan pong uh, protection na ibibigay sa anumang kandidato na talagang high risk po yung uh, kanilang uh, buhay.
pilok. Ayan. False eyelashes. Nahirapan tayo sa kalisod dito guys. Nahirapan tayo sa kalisod na paglagay nito kasi ano. Ayan. Oh, hindi niya nagkapantay. <laughs> Ayan. Hindi, parang hindi nagkapantay-pantay yung paglagay sa atin kasi nahirapan talaga tayo. Ayan. Oh, di ba? Mukha na tayong tao dito. Nagmukha na tayong tao dito guys. Oh, hindi na tayo naging mukhang baktin dito.
Dito po sa inyong
Ito na mukha natin parang baktin. Ay, mukhang tao na.
tinignan po natin yung mga pulis po natin na talagang may relationship po sa may kandidato o kaya may mga kamag-anak po kumakandidato.
Uh, guys, sali tayo sa tanghalan.
At dahil po ay ang ginawa po natin ay nirelease po natin sila at ini-assign po natin sa iba-ibang lugar para hindi po sila directly makasalubong ng mga
<laughs> Sasali tayo sa tanghalan guys. Paglabas natin yung talent natin kahit hindi tayo maru ano, hindi maganda yung boses natin. <laughs> Pambato na tayo sa ano, pambato na tayo sa mga tanghalan sa ano, uh, tanghalan ng mga marites.
Ang vote buying ngayong nagsimula na ang campaign period. Ayon kay Police Brigadier General Jean Fajardo, tagapagsalita ng P N P, sila sa hangarin na maitaguyod ang malinis at mapayapang eleksyon.
Uh, ito na yung suot natin.
Kaugnay nito, tutulong umano sila sa komite na kontrabigay na nakatutok sa vote buying.
Pasok, pasok na tayo sa Marimar.
Babantayan din ng P N P ang pagpapatupad ng money ban o paghigpit sa pagdadala ng malaking halaga ng pera limang araw bago ang eleksyon.
<laughs> Nagmukha na tayong baliw dito guys. Resulta na talaga ito sa ano, pasmo. <laughs>
Commissioner mula sa loob ng komisyon, pinuri ni Senate President Chiz Escudero, Di Parabelo, di ba?
Ah,
Senate President Chiz Escudero ang pagpili ni Pangulong Sa dalawang abogado mula sa loob ng COMELEC para maging commissioners ng COMELEC.
oh, di ba yung Marimar niyo walang lamoy.
Ito rin aniya ang kanyang rekomendasyon dahil sa pagtagaloob ng COMELEC dati ng impartial
Ayan, o di ba? Kung maganda tayo dito, no?
COMELEC, alam na ang gagawin, hindi na kailangan turuan pa. Mahalaga ang ganitong kwalifikasyon ngayong panahon na ng eleksyon.
Self, self-service tayo, nag-self-service tayo sa pagpapaganda para naman hindi na tayo magmukhang tanga dito.
Itinalaga ng Pangulo bilang COMELEC Commissioners sina Attorney Maria Rowena Fernando Casingal na dating head ng Law Department ng COMELEC at Attorney Noli Tipo na director naman ng COMELEC Law Division.
Andam na atong pag-Valentine's. Ito na yung mukha natin pag mag-Valentine's, o di ba?
Ayon kay Escudero, makakapagsimula ng panuntunan sina Casingal at Tipo dahil ating itanim ang kanilang appointment habang nakabakasyon ng Kongreso.
Ayan.
Pero pagbalik ng Kongreso sa sesyon sa Hulyo, kailangan pakumpirma sa Commission on Appointments ang pagtatalaga sa kanila.
Right camera action.
Si Escudero Chairman ng Commission on Appointments.
<laughs>
Ako si Jane Ferrari, G M A Super Radyo, D Z B B, dapat totoo.
Yan na. Andam na tayo dito. Andam na sa ating pag andam na ang ating Valentine's. Balintong. <laughs> Balintong, balintong tayo dito. Balintong. Ah.
Sa kakapsula, maayo sa kalawasan, partner nato sa atong mga adlaw-adlaw nga dasig sa kinabuhi. Sed Panyawan Plus. Sed Working.